Makipaglaban sa akin? Ha?
Sagot, sagot.
Gusto mo makipaglaban?
Oh, sagot.
Gusto mo makipaglaban?
Oh, huli ka na eh.
Gusto mo makipaglaban?
Sagot.
Gusto mo makipaglaban? Ha? Gusto mo makipaglaban sa akin? Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Patay ka.
Bakit ayaw mo itong tigilan? Tatanggalin mo o papatayin kita? Ha? Kung may alaga kang demonyo, wala akong pakialam. Kaya ko yung patunguhin. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo, hindi.
Baklasin na.
Tatanggalin mo, hindi. Tatanggalin mo, hindi. Ha? Lahat ng tuhod ay luluhod sa ngalan ng Panginoong Kristo. Tatanggalin mo, hindi.